Hey guys, welcome to my vlog. Ano tayo guys, Terminal 4 tayo guys. Papuntang Iloilo. Siyempre kasama natin yung boss. Ayan na guys, inaantok na siya. Kargahin mo na daw siya.
Oh, sino ba nanay mo na? <laughs> Ay, sus.
Ayun guys, kasama natin guys syempre yung asawa ko guys. At saka syempre yung Padapat family guys. Ayan.
Yeah. Ganda pa.
Ngayon guys, samahan nyo kami guys. Sasakay tayo ng barko guys. Ano to guys? Dito lang sa may Divisoria, Pier 4. Papunta tayo guys ng Iloilo. Guys! Hey guys! May patay ako guys. Sunod din sa barko ba? Pangilang palapag na to?
Pangatlo.
Pangatlong palapag guys. Nami. Ano guys, makakarating din tayo ng Bacolod. Ito pala yung room na. Uy, gising na yata yun. Welcome sa vlog natin ngayon guys. Pupunta tayo guys ng Bacolod. Pero grabe, parang hindi yata makakarating ng Bacolod.
Mamatay-matay ka pa.
Hagdanan pa lang guys, parang stairway to heaven na. Oh, she's my stairway to heaven.
Huwag ka maingay, magigising anak mo.
Sige guys, kita-kita na lang tayo doon guys sa ano. Ano ba yun? Bacolod. Grabe, ang saya no? Good morning guys. Inabot na kami guys ng umaga dito sa barko guys. So ngayon bababa tayo dito guys sa ano nila para mag-breakfast. Meron tayo dito guys na libreng breakfast. May dala ka bang ano dyan? Nasaan yung ano? Saan tayo? Okay. Ito na guys. Lagyan ko na ng mainit ito doon.
Kaylin! What are you eating, baby? Ah, it's Kalintong. Ah. Eat rice. Eat rice. Kaylin is eating rice. Paano ng itlog kaya kasi para may ulam si Kalintong?
Ha?
Itlog.
Ano?
Bukas. Pabalat.
Ay. Good morning guys. Breakfast muna tayo guys.
Breakfast tayo for today's video.
Ano may kalintong? May kalintong.
Ha? Kumakain siya nito?
Oo. Ang naiwan sa anak mo. Nya.
Good morning!
Morning.
Ala. Swerte-swerte ni palalabs to ah.
Swerte-swerte ng agaw na. Anak. Pag-uwi ko, serious, hinablot niya yung tenga ni Riz.
Huwag mong ididikit-dikit yan. Kasi malikot lang kamay niyan. Lalaki pa man din. Malakas. Pag kinakarga mo, minsan tinutulak tayo, di ba? Malakas.
Grabe ko, ano konti lang yan. Si Kalintong, tikim lang. Hindi ko yun pwedeng ano, baka mag ano yun eh.
Sarap ng tulog ko kagabi. Dire-diretso.
<clears throat> Buti ka pa, good job.
Ikaw kaya mag-akyat ng isang truck na bagahe. Grabe. Ito yung experience ko na hindi ko makakalimutan. Ano kanin? Bawasan yun. Oh, meron pa.
Hindi na kanin ah. Konti lang. Dito na tayo magkape oh.
Ha?
Dito na tayo magkape.
Nagdala tayo ng mainit sa taas.
Oo.
Kailin! Kailin naman! Good morning! Hi!
Anak. Ay, sipon. Anong tsura mo na?
So?
Hmm.
Ano?
Sabi, clean as you go ko dito ha. Clean as you go.
Nagdaan ba ko dito?
Lilinisan mo pagkatapos kumain.
Ito lang trap dito.
Anak.
May nakalagay ba?
Kainin mo na nga yung egg, eh. Parang hindi ko na makakain yung egg eh. Wala na. Hindi ko na makakain yan.
Bakit nga?
Ang hirap kainin. Kasi na.
Hindi mo pagod rin sa biyahe.
Hindi, tsaka ano, di ba may sleeping pattern to, natutulog to ng ano. Hindi natulog ng ano eh, biyahe. Painumin ko to ng cetirizine.
Ang dami ng kalat niya.
Ay, nalagay mo na yung sa plato yung mga kalat dyan, oh. Wala kaya.
Hi guys. Time check guys, alas 10 na. Gagala daw kami dito guys. Kailangan ako. <laughs> Saan? Ah, yung kanta-kantahan. Ano naman yan?
10 piso isang kanta.
10 piso isang kanta.
Oo.
Hello guys, kanta-kanta.
Sana all.
Grabe ang ganda dito guys. Grabe ang lapad dito sa itaas nila.
Ayun. Shout out, madlang people! Ayan. Enjoy, enjoy lang muna tayo guys pag may time. Huwag puro trabaho, tanggalin natin yung stress. Grabe ang laking barko nito guys, oh. May babaan pa guys ng helicopter. Grabe. Para tayong nasa langit guys. Ayun yung pilot house nila, oh. Ano daw? Ayun, oh. Kita nyo ba? Nandiyan dyan guys yung piloto natin itong barko guys. Grabe, oh.
Oh my God! Wow!
Nandito ako guys sa pinakataas guys kasi nandito yung signal nila kasi dito sa loob, dito sa baba, wala silang signal eh. Kaya kung kailangan, ano, may tatawagan ka, ano, dapat nandito ka sa labas. Kasi sa loob guys, wala talagang signal, promise. As in shutdown talaga. Ayun. Grabe. Dito naman sila dito guys. So, ayun, kung mga naninigarilyo kayo guys, may smoking area naman tayo dito guys. Ayun sa baba, oh. Mga nagsisigarilyo yan guys, oh. Ah, di ba? Astig! Napakalaking barko, napakalawak, mas komportable. Ay, mga kaibigan nating seaman na magpipintura.
I came from the city of Smile.
Ah, para sa bata.
Bacolod City.
Grabe guys, may light dito guys.
Ito si Magellan. <laughs> Sa boses pa lang ito. Ano po kakanta ni Sir?
Para sa mga kaedad na.
Mga kaedad daw.
Once there was a love.
Okay. Sir, ilang taon ka na ba?
Ay, gold, gold.
Ano po?
Gold.
Gold?
50.
15, ano po? Siya ay po ay 15 years old. <laughs> Ayan po, sir. Ano, may asawa, may anak, may ano pa, sir?
Lumipat sa kabila pa.
Ano, lumipat sa kabila pa? <laughs> Okay. Ano po ba kanta ni sir?
Once there was a love.
Yun, oh. Palakpakan natin si sir.
Thank you.
Pwede pala kumanta-kanta dito, ano? Mga ano naman pala, mga pasahero lang. Ayaw kayo, pwede kayo kumanta, pwede kayo kumanta dito kasi may live band. Hawakan mo.
Never
Ako mapapatay.
Ain't no shame. Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish and to keep for a lifetime. Since you went away, all the lonely once there was a love. Now I don't know how I can't go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I can roam. Once there was a love that will never, never come again. So it's nothing. Once there was a love, but that was long ago.
Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa ano. Wow! Kaya nga eh. Hindi natin nabantayan yung ano eh. Yung sunset. Oh, ang ganda ng ano.
Good morning, guys. Time check. 6 a.m. na.
Breakfast pa sa ano.
Good morning, guys. We are here now in Bacolod. Estimated arrival, mga anong oras ba?
7:30.
7:30. Estimated pa lang yung guys. <laughs> Morning. Hi guys, good day sa inyong lahat. Magandang hapon, lalong-lalo na sa mga followers ko dyan, guys. Guys, ipapakita ko lang sa inyo guys ang munting tahanan ng magulang ng asawa ko. So proud pa rin ako kasi dito sila nagsimula. Actually, ngayon lang din kami guys nakapunta dito ng Bacolod. Ilang taon ka bago umuwi dito, be?
18 years.
18 years. So guys, ipapasilip ko sa inyo guys yung bahay na pinagmulan nila. Hindi naman sa inaano natin. Siyempre proud pa rin ako syempre kasi asawa ko na siya. So ayan siya guys. Ito yung bahay niya dati. Dito sila nakatira. Dito rin nagsimula yung pangarap nila. <laughs> So ayan guys, nakakataba pa rin ng puso kasi kahit pa paano, nakakaraos pa rin naman tayo sa pang-araw-araw guys. At siyempre pagka ganito yung bahay mo, kumbaga dito nagsisimula yung pangarap, ano ba?
Oo.
Ayan siya. Simple lang ang buhay dito guys sa probinsya pero masaya. <laughs> So ayun, dito na lang muna tayo guys at kita-kits tayo sa susunod na vlog.